Hi guys, uh, good afternoon everyone and welcome to vlog and for this video, videos guys. So, paki-share akong mga videos guys and salamat po sa akong mga sponsor na yeah, naghatag o pan guys sa uh, ya akong ayaan ya. Yeah, yaya o day yeah. sa imo paghatag sa imong kabliya guys so thank you very much yeah. sa imong paghatag ya sa imong kabliya nga so imong gihatag sa ko atong uh, 16 sa buntag so ya yeah. salamat sa imo ya yeah. kaya uh, uday salamat po sa akong agaw nga utol si Roldan ah uh, uh niya sa highway nga uh, uh, dagahan ko niya o ko uh, pa palo nga pa inom ko niya uh, o uh, uh, sito Roldan, so, salamat sa inyong paghatag sa sponsor ko sa sito sa ilim na na uh, 14 wow, tayo, guys So, salamat sa inyo mga katag na kwan. salamat po sa akong ikagaw nga uh, bimbo sa uh, punta uh in na invite ko nga sa iyang house, sa ilang house. eh stay free po sila sa bastahan sa Panyawan. Then, Uh, salamat po kang al so, ang kong Aljon sa akong pahilot so salamat po sa inyo pan sa ko ako na pahilot sa ko ako po kang angkol. kong ang telisan na lumakang salamat sa inyong pinaskuhan niya, Kwarta. So wala ko expect nga wala ko gadaom nga tagaan ko mo so yun nga guys so wala ko pabalong ako ang sa palibaran nga ayaw na te kay ta so so hata, nyo, puwarta, nyo, kaya hatag gitagaan ko niya ang kwarta na nga paalam niya kaya kung mas paano kung mo abi na ko unsa nga abi na ko unsang uh, surprise niya sa pagka-bintag guys so ora gud nang ayaan niya ang tilisan ng lumakan so salamat sa imo pag pinas o daga ata kay sa basbook sa Ginoo thank you Lord well, kaayo og good health din ta nga camping kay mo pagamping mo duha Facebook. Ug akong mga followers na ko nga, mga na mga relatives na ko sa Tamigen. So paki-share lang ninyo akong mga videos, guys. And thank you sa mga suporta ninyo, guys. So wala pa expect nga nga isa pa ko nga vlogger. Wala pa ko nga So, ulit na ko guys. sa kami again. Nga, pagpapit ka pa lang nga. Nga, isa sila sa akong followers sa akong mga videos. So, tako kayo po kung nakalipay. Nga, it's pretty Positive, uh, supportive kayo akong mga relatives sa isa kong papa sa kami So, yun na guys. Ah, uh, Salamat po sa akong set at sa akong gagawin ng serving baha. O oh, set at po sa akong yang ba yang aloy lumakan. O oh, set at po ko sa akong gagawin po isa sa prop uno. Si Shara Castel. Go. sa at si Magaw. Eh sa uh, tibok o oh, tibok tibok nga pangyawan anyo lang ko nga supportahan ko ninyo o pati share and like and subscribe then uh, i-follow po ninyo ko sa tiktok o instagram o youtube channel na ko guys please pagi paki uh, subscribe and like and share lang guys So, well, guys, so thank you very much. So thank you for so watching, guys. Bye.